Nag-ikot ang sixty-ninth Infantry Cougar Battalion sa iba't ibang barangay sa bayan ng Iba, Zambales upang magpalaganap ng mensahe ng kapayapaan at maghandog ng regalo sa mga kabataan at bawat pamilya. Gamit ang military vehicle na K M four fifty, nagsagawa ng loudspeaker operation at pamumudmod ng leaflets ang kasundaluhan upang hikayatin ang mga miyembro ng Communist Terrorist Group na magbalik loob sa pamahalaan at mamuhay ng payapa kapiling ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang Pasko ay maligaya kapag kasama ang pamilya, ang tema ng kanilang kampanya sa mga barangay ng Santa Barbara, Lupang Pangako at Ulpoy, kung saan sila namigay ng mga candy at tsokolate sa mga bata. Sa nasabing leaflets, nakapaloob ang iba't ibang benepisyo na maaaring matanggap ng nagbalik-loob na rebelde at kanilang pamilya gaya ng tulong pangkabuhayan, pinansiyal, sikolohikal, edukasyon at pabahay sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P.
Pinaalalahanan din ng Cougar Battalion ang publiko na maging mapagmatyag at alerto sa presensya ng mga wanted criminal terrorist sa kanilang lugar. Mula dito sa Barangay Bulawen, Palauig, Zambales, ako si Justin Ann Audencial, ang inyong kaugnay.